Hmm.
Tato ko yan, nakapix na.
Saan nakalagay? Ba? Kita ah. Galing ah.
Ilalim.
Ah, sa ilalim binanatan ah. Galing ah. Talaga si Junjun oh. Ayun oh. Tagong-tag. Yan. Gustong gusto ng halaman yan. Gaganda talaga.
Mukhang pinadilig mo to.
Hinog na ba yan, bay? Baka pinilit mo na naman.
Meron na ano kuya?
Ha, paborito ni ate mo yan. Hinog, may hinog na ba?
Meron na kuya.
Ayun, very good. Yun yung maganda. Yung kasasabi ko lang sa kanya niyan eh. Uy, isang magandang buhay. Ha? Bakit? Ayaw niya? Hala. Ayaw pumasok? Hala, itong aking anak. Ano kaya ang nangyari? Ayan, hindi na po namin dinadaan. Kakauwi lang namin. Ah, baka may nararamdaman. Hindi pumasok. So, ayan. Ah, kakagaling lang po namin ng Talugtug sa dulo ng Nueva Ecija. <laughs> Layo. Uh, layo mga ka-farmer. Pero naandun po kinukuha ko yung ah, binhi ng hybrid na medyo mura-mura kasi nga kung bibili po tayo sa ano, napakamahal, one one per three kilos mga ka-farmer. Can you imagine? Ito two five, fifteen kilos na. Ito po yung bigay ng mga D, ng D A na mga hindi nagamit ng magsasaka kasi minsan nalilate po ang bigay. Eh, syempre yung cycle, nakakapagtanim na po sila. So ibinebenta na lang nilang parang palit abono. So yun po yan. So at least nakukuha ko ng medyo mura. Kahit medyo malayo, kinukuha ko na. Oh, ayun po. Tapos dumaan din po kami sa Guimba Public Market. Uy, ano yun? Yan na ba yung nawawala ko? <laughs> Guimba Public Market na silip natin. So at least yun, nagkaroon tayo ng idea kung ano ba meron doon mga ka-farmer. Masaya naman yung pagtanggap nila. Ayun, mga ka-farmer. Tapos silipin natin tong ginagawa nila. Ayan, wala na yung mukhang nailipat na ng mga boys yung ano, lababo tsaka yung lutuan. Oh, si Dex mukhang karpentero na naman ngayon. Anong ano meron? Karpentero ka?
Nambabagbag kuya.
Ha?
Nambagbag. Nambabagbag.
Ah! Papayam! Naku, nakalimutan. Maganda sana ito, doon na lang sa tambayan sa taas eh. Nakalimutan kong nalate yung sabi sa'yo.
Ano ko, lilinis kami ng ano eh.
Oo. Kasi pwede naman siyang mapaganda ni Esong. Doon na lang ilagay sa, para may upuan naman doon yung sa loob, di ba? Naunahan mo kami. <laughs> Yung dati po kasing uh, naudlot na sopa. Ayan na. Ayan na ang lutuan na. Tingnan nyo naman. Gusto ni Bebe ilipat yung kusina dito. Ngayon, kung ililipat ang kusina, okay na tayo. Tapos na. Solar na lang dito. Dito yung freezer. Pwede naman maglagay pa ng isang lutuan dito na medyo mataas. Stainless uli. Ito pang sarsa. Ayan na yung lababo. Nakapix na to. Nakapix na to, ne? Nick?
Oo, kuya na.
Oh, ayos na. Ang galing ni Junjun, ha. Talaga, gusto ko kasi walang gagalaw. Oh, tama ito. Ayos ito. Ay, di na nakabaon. Hmm.
Tato kuya, nakapix na.
Saan nakalagay? Ba? Kita, ah.
Dito, sa ilalim.
Galing, ah. Ah, sa ilalim binanatan, ah.
Oo, kuya.
Galing, ah. Talaga si Junjun, oh. Ayun, oh. Tagong-tago. Galing. Hmm. Ha? Hmm. Ito nakalagay na din. Ayos. Tangke nasa likod niyan. Ito, lalagyan pa ba ng pinto ito? Parang, parang magandang may pinto. <laughs> Ready naman for pinto. Parang ano na lang, yung screen door na lang, ano po, no? Si open naman siya. Parang mas maganda na open eh. Kasi yung hangin naman dito, hindi naman siya basta-basta papasok, oh. Tingnan nyo. Tapos covered naman ng dito. Dito may ano naman, may bubong naman yan. So hindi naman tayo aanggihan. Hmm. Ayos. Last day na ata ni Tatay Roming ngayon. Kung gano'n, ano. Ayos. Medyo mainit. Medyo mainit. O mainit lang ang damit. Mainit yung tela. <laughs> Ang ginagawa ni Eso. At tapos na ata kay Tay.
Oo, tapos na.
Ah, okay, mag-alala. Hahanap tayo ng ano. Pahinga muna ng konti at hahanap tayo. Baka yung fish pond, ipapatiles natin. <laughs>
Saka yung ano, eh.
Ano?
Kanape.
Ano, no?
Kanape.
<laughs> Yung canopy daw itatiles. <laughs> Loko talaga to si Esong. <laughs>
Nakapito.
Ito talaga to si Esong ah. Babaklas. Nako. May taong ano, si Bay, galing sa bundok si Bay. Tingnan niyo si Bay.
Ah. Sige.
Si Bay. May dalang saging. Na. Bay. Hinog, hinog na ba yan, Bay? Baka pinilit mo na naman.
Meron na ano kuya?
Ha, paborito ni ate mo yan. Hinog, may hinog na ba?
Meron na kuya. Pa.
Ayun, very good. Yun yung maganda. Yung kasasabi ko lang sa kanya niyan eh. Ba't hindi ka pumasok?
Absent si Zane, ayaw ko naman katabi si Teacher Jen.
Ano daw?
Yan daw yung isa, walang katabi si ano.
Ikaw talaga? Papasok ka? Pumunta ka na kay mama. Sinumpong yata. Naando na daw sa school. Bumalik pa. Ito ibang ano to, ibang ano ng saging ito, Papa Yam.
Di ba yung kalibo yan?
Ito, hindi. Paborito ni Bebe ito.
Masarap nga yan.
Senyorita po eh.
Mayroon pang dalawa na oh, naparating ano.
Oo ya.
Oh, tama lang yung pagpitas. Pag may ganito na, ayos na yan. Oh, tingnan mo, wala nang ano, oh.
Malago doon.
Wala na yung wala na yung dito.
Masarap, masarap yung saging na ganyan.
Ayos yan.
Ah, sa saging bundok din eh.
Senyorita, ako aray po house na.
Pero iba yan.
Aliwa-liwa senyorita rin eh.
Tawag ni Bebe yan, parang ice cream daw ang lasa.
Aliwala senyorita rin.
Ali po, house na po kami, di mga sagi senyorita.
Hmm.
Pero, senyorita rin, malating eh.
Aliwala, aliwala senyorita rin. Hindi senyorita rin ang mga, mga lati.
Siguro naupo ka muna mga thirty minutes sa ilalim ng puno nito, ano? Bago mo pinitas.
Hindi ko yan.
Medyo na, medyo natuyo na yung ano
<laughs>
Nagtataktak ako dun sa gilid ko.
eh.
Ha?
Nag-aarabas ako dun sa
Very good. Eh, gusto ko sa'yo eh. Pumuposisyon ka na, ha? <laughs> Yung ano pala kung yung tinanim mo, maiba tayo. Yung tinanim mo, seryoso tayo ngayon. Yung tinanim mo, ah, diligan mo ng yung
Bono kuya.
yung ano, yung, yung pinandilig mo, ayun.
Ah, yung ano.
Oo.
Okay.
Ihalo mo lang sa tubig, tapos tagi isang takal. Tapos paglaki noon, gagawa tayo ng, alam mo yung, lalo na yung mga nandito sa gilid. Yung, gusto ko nga sana yung, yung mga ano ng soft drinks, huwag niyo itapon, Papayam.
Hmm.
Bubutasan yon, tapos ibabaon sa tub, sa lupa ng kaunti.
Ito kuya.
Doon ka magdidilig. Para diretso sa lu- ilalim yung tubig. Hindi yung pag nagdilig ka lang, ayan, nakaganyan siya.
Ito kuya. Ang dami langgam kuya.
Medyo mas malalim pa, nakailalim.
Dami langgam.
Tapos ang dilig mo dito na sa doon para diretso siya. Hindi kasi pag yan, pag dinilig mo yan, maniwala ka, lalabas lang yun.
Okay.
Aagos lang, hindi naman nakukuha ng ugat.
Meron ko konti sa, meron ko papasok konti lang.
Konti, ibabaw lang. Pero yan, kahit isang dalawang tabo, kung pupunta sa ilalim, solve na yung halaman. Yan ang, total na andyan ka na din naman, bibigyan kita ng instruction, ano? Para mapaganda natin. Kada isang puno, isa lang kung ayos na yon. Para pag nagdilig ka, sure ball na pupunta sa ilalim yung tubig.
Hindi mo marami siyang gagamitin ano niya.
Ayun nga, yung mga coke natin. Bili tayo ng bili ng coke para ano.
Bili ka na kay Kongkong ngayon.
<laughs>
Hindi, dito pa ano, putol ng putol sa mga ganyan eh.
Oo, di itabi niyo po papaya kasi pag ano, yun ang maganda. Pag nag-summer kasi, yun ang pinaka the best na matipid na sa tubig, siguradong makukuha ng halaman yung ano, yung tubig ba pag dinilig mo. Kasi sigurado yan, pag nagdilig kang ganun, ibabaw lang, tapos minsan matatapon lang sa ano, di ba? Sa side. Lalo na may taron doon.
Ano yung, ano yung lason sa damo, pwedeng diligan yan.
No, diligan niyo na lang po.
Yung sa mga bato-bato lang, na halos nalalanta pagka.
Mm-mm. Pero umulan kagabi, no? Hindi.
Medyo ano rin, mulan rin. Pero hindi ganun kalakas.
Nagtitiktik si Rizal, oh. Yan ang sinasabi ko. Maganda talaga yung pag nagpagawa po kayo mga ka-farmer, payo ko sa inyo, huwag nyo na kaming gayahin. Huwag nyo nang gawin yung ala-alambre. Parang yung sinusugal yung wire tapos papalitadaan. The best talaga may wire na.
Ayan, naka-expose kasi yan sa ano, sa kakalawangin.
Mm-mm. Kalawang. Na-late kami ng lagay ng wire. Ayun. Hirapan siya. Oh. Back job. Hindi na sabaw kahit lahat na din yan. Yan. Oh. Okay na yan. Tapos ano naman? Tub, ano, ah, tubig.
Hindi.
Punuin mo ng tubig. Yan na yung pandilig mo. Kahit tamaan na yung dahon. Mas maganda dahon din.
Oo.
Matamaan din. Mabango naman yan. Hindi naman mabaho.
Oo.
Mas mabaho yung binili ko. Yung three G foliar yung mabaho yun ano.
Mabango to.
Pero magaling din yun. Yung palay.
Ay, yung yung gamot sa palay
Gumanda yung palay natin doon. Oh, yung pinang-spray ko. Di ba ito yung pinaghahalo natin? Ito tsaka yun. Maganda yun. three G foliar.
Meron pa akong tira dun sa ganito, hindi ko naubos kahapon. Nag-spray ko.
Hindi na rin umalis ito dito. O, tapos yung isang tuta, hindi na din umalis. Silang dalawang ampon ng ano, magkasama lagi. Oh. Kapartner.
Mahaba. Isang ano lang ba yan, Sal? Isa lang, ano?
Isa lang po. Yan na lang po yung ano, problema dyan.
Eh, paano yun? Sa, paano mo ipapasok sa tubo?
Bubutas sa tubo, kuya.
Ha?
Bubutas po sa tubo.
Oo nga, no? Bubutasin ng tubo.
Kuya, napuputol bandang gitna.
Oo, malalim, maano eh, mahaba eh.
Kasi yung tubig, nagkaano yung tubig sa gitna. Hindi ko pa lang, yung, wala pa lang well, kuya. Inatak ko lang konting ganyan, putol na. Nakalawang po.
Lumambot na. Oo. Yung sinasabi ko. Bale. Okay lang yan. Pero ito okay na, yung mga naandoon. So, try natin maghanap ng ilaw. Malagay na. Ito, ewan ko kung anong balak nila. Pero maganda sana mapinturahan din. Kaya magandang kulay dito. Gray? Light gray? Ano bang magandang kulay? Kulay na din ang bakod yun. Pagka ganun. Ayan, oh. Dili, kahit mainit. Sige. Ah, tiis lang talaga. Yan. Gustong gusto ng halaman yan. Gaganda talaga.
Mukhang pinadilig mo to. Parang nakita ko gumanda eh.
Continuous tayo sa pag ano niyan kung mayat maya gagambulin natin yung gilid, no?
Yung ano mo kuya? Oo kuya.
Ay taktak lang yung mga side-side na ito, yung dito, kasi tumitigas yan eh.
Oo kuya.
Basta yung tinanim natin, babalikan natin. Hindi natin pwedeng pabayaan. Napaganda mo lang ito, tingnan mo, oh, paligid na ito, puro papaya. Imagine mo kung magandang papaya.
Malinis na dyan kuya.
Tapos maraming, ha?
Nalinis ko na kuya.
Ah, nalinis mo na din.
Oo.
Bakit nilinis mo na? Sana bukas na lang. <laughs>
Sa iba ba, nakakuha pa akong apat, apat na palaka.
Oh, very good ah. Ah, nakakuha kang
Palaka kuya, apat. Binigay ko kay Jack siya.
aba. Ha?
Binigay ko kay Jack siya, apat na palaka.
Matataba.
Oo, mataba.
Pang-ulam na yon ah. Alam mo ba sa Pangasinan, yung palengke doon, nakabalat na, binebenta, kilo-kilo na.
Sarap yun.
Oo. Nakalimutan ko nga bumili, ano? Dapat pala bumili ako. May freezer naman pala kami, ay may cooler naman kami dala. Masarap yun, ano lang, piprito mo, mga farmers. Ayun, oh, malinis na pala. Galing ni Kongkong ah.
So ayan, bibigyan ko na lang po siya. Yan ito yung sinasabi ko. Alam niyo po, pagka nagtag-init na, talagang tigang na tigang na yan. Yan ang nagiging problema namin. Dati nung puro kalamansi pa ito, inaabot ako ng dilim. Magdilig lang. Hose mga ka-farmer, sinatsaga ako. Kasi talagang hindi, hindi talaga kaya. Makikita mo yung kalamansi, dumidilaw yung dahon na parang gumaganon. So ito ang gagawin namin dyan dito sa may bandang taas. Yun na yung coke, sabi ko ibabaon. Para pag ano, doon ka na magdidilig. Para kasi pag nagdilig ka dyan, i-slide lang na ganon. Yung, yung ilalim, tuyong-tuyo pa din. So ang mangyayari, ang gagawin natin, yung coke, bubutasan natin yung mga side, ibabaon natin sa lupa na nakalabas lang i-konti, doon ka magdidilig ngayon. Para sigurado tayo na pupunta sa lupa yung tubig. Yan o, ganyan. Imagine pag nagdilig ka dyan, kahit isang timba, eh, buti kung tsatsagain mo dahan-dahan hanggang sa ma-absorb niya, di ba? Ang mangyayari niyan, mamadali ka syempre, pag ganun mo, gaganon lang. Konti lang ang makukuha ng lupa. Oh, much better yung idea ko na yun. Yun ang gagawin namin. Lalo na yan, ayan o, yung side na yan. Tapos sabi ko dapat medyo mayat maya bubungkal-bungkalin yung gilid. Ito gumanda nung umulan, tingnan nyo. Kahit papaano may makukuha ka dyan. Pero yan, matanda na yan. Mga sinauna pang tinanim ko yan, mga nakasurvive pa. Ito isa na lang ang nakasurvive sa tinanim ko nung kailan ba? Kasabay naman yan ng doon. Naalala niyo yung mga doon na nabuwal. Ito nakasurvive naman yan. Pero yung mga naandoon yun, puro bago po yun. Last year lang. So ito naman ang itatanim natin. Ngayon, imo-monitor ko yung naandon. Pag natapos na yung loft, titingnan ko kung ano yung mga kulang, lalagyan natin pa konti-konti. Para continuous, meron tayong papaya. Sa papaya pa lang po, uh, marami na po tayo napapasaya actually. Ako naman ay masaya din syempre. Ayan. So, malinis na to. Matuloy lang to ni Kongkong na malinis. Makapagtanim pa tayo dito ng kalabasa. Mga gilid na yan. Mga bandang taas lang ng kaunti kasi pag nagpatubig po sila, medyo ito ay umaabot yung tubig dito. Syempre mag uh, ah, ano no, mag uh, tawag dito, magsisip in yung tubig, lalabas. Ngayon dito lang sa may bandang taas ka lang. Yan. Yan. Gaya yan, tingnan niyo po. Pakita ko yung ibig kong sabihin. Ayun, oh, tingnan niyo. Hindi naman dinidilig dito. May tubig dahil may tubig yung palay. Ayan, oh, kita niyo po yan. So maganda, dito ka lang. Dito lang.
Yung mga nyug natin, eh, magpatanim ako ng nyug dito kasi ang actually gusto ko na nga sanang ah, paputol itong mahogany. Kaya lang, ang problema po kasi nito, pag may bagyo ay malaking problema. Kailangan mo ititrim nyo palagi kasi pagka kumapal ang dahon, it's either pupunta doon o pupunta dito, makakapirwisyo tayo. Yung mga mahogany na yan. So, wala, tapos na rin naman ang mga project, ano. Dati puro Madre de Agua ito, mga ka-farmer, yan. Puro Madre de Agua yan. Yung ating kabuhayan pang Madre de Agua. Ayan. Sukal ito, puro Madre de Agua. Maraming salamat sa Madre de Agua. Napakalaking tulong. Makina pa yung mga nyug dito. Makina din. Pwede din naman tayong magputol ng mahogany siguro. Magtitira ng ilang puno. Ano kung babawasan, ano?
Oo, kuya.
Hindi ba tayo maban- hindi ba tayo madadali ng D N R? Baka mamaya madali tayo ng D N R.
Kuya, makiusap ka kuya.
Ha? No?
Sa barangay.
Hindi kasi babawa, babawasan natin.
Bawasan lang, sabi mo, hindi naman puputulin lahat.
Oo, kasi bawas lang, ano?
Bawas lang kuya, pwede naman. Pwede ka mapuputos sa sa'yo naman yun eh.
Oo.
Sabihin mo lang gagamitin mo sa ano mo.
Ah, ganun ba yun?
Kubo-kubo.
Oo. Mag, ah, check ka pa ng kung saan tayo pwede pang magsiksik ng papaya. Ano? Doon sa taas, wala na ba? Naisip ko yung bandang gilid dito ng garahihan eh, yung dito sa may parkingan.
Na, nalagay ko na rin yung ano doon, iba kuya.
Ah, nakapaglagay ka na. Oo.
Lima tayong nalagay ko doon. O walo.
Ilalim nga ng kayumito, gusto kong taniman ng kalabasa eh.
O anim. Pwede kuya, pwede rin yun.
Yung ilalim ng kayumito na yun, di ba? Mangga?
Malambot yung, oo. Yung dito, yung may mangga.
Oo.
Tanim natin ng kalabasa kahit na tatlong botas lang.
Hmm, tatlong butas.
At,
Yung dito, mag, maghukay ka na din dyan pagka ano, no?
oo kuya, pag natapos ko taktakin kuya, kaya doon ako nag-umpisa kuya.
Oo.
Oh.
Oo, sige. Sa tuloy-tuloy lang.
Ito, dito.
Sino ang nagpausok? Mukhang uulan, mga farmer. Na naman. Mukhang uulan na naman. Nagpa-spray ako, mukhang nag-brown ang Carabao ano natin, frog grass. <laughs> Sana naman ay hindi. Ang mga tuyong damit ay mababasa uli. Ayan na. Matindi. Oo. Oh, si Tatay Raming kawawa naman. Hmm, ito pala.
Saan si Kongkong? Ayan, nagdidilig po uli siya ng ah, yung fertilizer natin na fish amino acid. Napakaganda kay si Kongkong. Medyo nakumbinsi ko rin. Maganda pala yung ginagawa mo na yon, kuya. So, ayan oh. Natunaw na yung nilagay niya kahapon, and that is good. At susunod naman ay magbababad kami ng potassium na zero zero sixty with triple fourteen. Susunod na abono natin, sabihin mo sa akin kung ako maghahalo, no?
Oo, kuya.
Para yung malaki yung bunga. Itong ampalaya natin ang kailangan. Ano kaya magandang pang ano ng insekto, no?
Meron yan kuya, mapagtanong ka sa mga ano.
Yung iba daw pinaghahalo-halo nila, iba-ibang ginagamit kasi yun nga ang mabigat diyan, yun ang bubutas. May bunga na oh. Ayan na oh.
Oo kuya, yan po.
Oh.
Magtanong ka doon sa may mabaho dyan kuya, talagang hindi lalapitan ng ano kuya. Kahit na yung man, nanunusok.
Apang okay, Ma'am Cathy, magtatanong ako. Pinagmamalaki mo daw kay Puroy ito ah. <laughs> Tinatawanan ka ni Puroy ah. Ang yabang mo daw yung kamatis ko kanya. Tingnan ninyo.
Tignan ko, ano eh, tinanong ko kuya, Bayaw, anong masasabi mo sa tinanim namin kamatis?
Ha? Oh.
Hindi siya makatingin. Pangit-pangit lang ano.
<laughs>
Tingnan mo naman kung pangit ako.
Lalagay ka pa ng isa pa niyan dito, no? Sa taas, no? Pag umangat na, no?
Apat yan kuya, apat.
Oo.
Apat. Kaya pa kuya, yun, no?
Ano?
Dahil pa yung talo.
Oo nga. Ganda ng kamatis. Nakakatuwa ang kamatis. Sa hapon, eh, magandang uh, libangan, ano? Nagbubulaklak na eh. Kaya lang tinitingnan natin, baka may mga kalaban na. Ako naman ay uh, ako nagbibigay ng instruction kay Kong kung anong gagawin. Kagaya nito, napabilib siya sa fish amino acid. Sayang nga yung nilagay niya kasi dapat ano na to eh. Ah, high potassium na yung ibibigay natin dito kasi yun nga may ano na eh, nag-uumpisa na pong mag bulaklak, maglalabas na. So, kailangan niya na, ayan ah, humihingi na ng ano yan. Ayan ah, may, may bulaklak na. Ayan, shout out pala kay Tita Susan Laconico at Tito Luis. Ayan, mga mahilig po sa halaman. At syempre kina Ate Sylvia, kumusta ka na dyan? Ah, Wala yatang chat kahapon, ano? <laughs> Ayan, si Ate Yoyet din, kumusta din po. Ay, at si Stan Ruiz pala, kumusta ka, brother? Ah, ayan, si ka-farmer Jonathan De Belen, kumusta rin? At uh, ayan, condolence ulit sa'yo, brother. Ganun talaga. Ah, talaga ang tao nakatagdang magpahinga, di ba? Yun nga. So, ang kamatayan ay kapahingahan, sabi nga nila. So, ayan, syempre, ah, ang katawang lupa natin ay kailangan ipahinga talaga. So, ayun, ha, condolence ulit sa'yo. At hope to see you when I see you. <laughs> Kulit ni, ni Chichi. See you when I see you. Ah, bigla ka na lang naman sumusulpot. Ayan, oh. Ah, Tatay Roming. Nakita mo yung saging? Hinarvest na ni Kongkong, may hinog na pala eh. Oo. Tapos, ayan oh, may effective naman yung two four D oh, namatay yung ibang damo no. Oh, ayan oh, nag-brown. Oh, ayan oh. Ah, medyo nalungkot na sila. Oh, kita niya, mga nagdilaw. Nalungkot na yung ibang damo. Effective naman po. So hopefully, wag naman mamatay yung ating ano, uh, frog grass. Nag-abono na rin ako dyan. Inulan naman kahapon. So tingnan natin dyan. Pag namatay yan, ibig sabihin effective. Pwede na natin. Ay, nagdilaw po oh. Nagdilaw sila. Ayan oh, marami ang tinamaan. Ito hindi. Ito, matatag itong anong to, lintik na ito. Pero yung matira di bunutin, di ba? Oh. Oo, ka-farmer Erwin Chua, oh. Nag-i-enjoy sila dito. Ayan na, ayan na. Ayan ang ano. Ah, yan ba kaya niya ba ako tinatawag? Ayan oh, magro-rollerblades na muna kami mga farmer. So ayan, marami pong salamat. Tapos na naman tayo. Bukas uli. Ayan. Kahanap pa ako ng ipapatanim kay Kongkong. So inaano namin, minamaximize namin paunti-unti yung mga space dito sa farm kung saan pwede pang magtanim ng gulay. Hopefully ay gabayan tayo ng Panginoon syempre. So ayan. Ay, kailangan itiklop ang mga payong, papayam, baka biglang <laughs> yung mga payong, patiklop nyo na lang po mamaya. Oo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Naku, nimbus. Ayan na naman ang mga nimbus, mga farmer.